Huy! What's up, GoFam? Nice! Ang lakas ng ulan kahapon, GoFam. So, napabilis yung ating pagpapatubig dito. So, check lang natin yung punla kasi feeling ko <laughs> binagsakan to, GoFam. Ayun na nga, sabi ko na nga ba. Ayun oh. Boom. Grabe yung ano kasi, yung ulan. Parang yung mga ulan dito ngayon, parang may bagyo, no, GoFam? Ayun oh. Sira. Talagang naano siya, GoFam, oh. Ay, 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 ay. Pero dito sa kabila, meron din, may damage din. Ayan, oh. Pero minimal lang naman. More or less, ano pa rin, goods pa din. Buti na lang nagpa-excess tayo, kaya di talaga pwede yung ano, fifteen kilos go. <laughs> Okay. So ngayon, right, so ngayon, GoFam, is uh, para pataasin yung ani natin, GoFam, dalawa yan. Uh, dalawang concern natin. It's either, uh, alam naman natin na ang problema natin dito sa bansa natin, karamihan ng lupain ay maasim na o hindi na maganda. Okay, so number one talaga na kailangan natin is soil restoration. Pero kung uh, kayo yung mga typical na farmer na alam mo yun, mainipin, gustong nag-shortcut shortcut, ito yung para sa inyo, GoFam. Ito yung gagamitin natin dito kasi mainipin ako, GoFam, eh. Ayun, ito yung gagamitin natin, GoFam. Shout out sa mga kaibigan natin sa Allied, GoFam. Ah, uh, yun nga, either soil restoration or i-apply natin mismo yung nutrient doon mismo sa pananim, GoFam. Kasi nga pag hindi na maganda yung lupa mo, tas maglalagay ka ng abono doon o kung ano man, hindi na masyadong ma-absorb, ma-absorb yun ng pananim dahil nga yung lupa mo hindi na maganda. So ang gagawin natin is rekta na nating ilalagay sa pananim. Okay, so ano yung mga gagamitin natin, GoFam? Okay, unang-una, Tiller Max. Yun, oh. So from the name itself, tiller. So paparamihin ito ng suhi. So sakto nga to ngayon, GoFam, magpapa-spray tayo dyan. Sakto, nasaktan din, no? 'Di ba? So papaspray tayo ngayon. Okay. Tapos after nun, GoFam, uh, subaybayan nyo na lang yung vlog natin. Uh, ang next niyan is etong Nutribun. Napakaganda, oh. Ang taas nung ano niya, oh. Content niya, oh, zero forty-six thirty. Tapos meron din siya magnesium. Okay, hindi ko alam tong point two B. Okay, forty band. Pero try natin to, GoFam. Okay. Tapos, ah, uh, next niyan is malamang ito. Tsaka ito.
fifteen fifteen thirty, tsaka twenty twenty twenty. At saka yung last na application natin GoFarm is yung forty K. Ito sikat na to GoFarm, na-try ko na to before. zero zero six one. Ito ang pinakamataas na potassium content sa market ngayon GoFarm. Alright, so antabayan na natin. Salamat pala, testingin natin to GoFarm kasi kung saan tayo uh, mas magiging efficient yung ating farming, mas magiging higher yung yield natin na alam mo yun, cost efficient, eh di syempre doon tayo GoFarm. O, diba? Okay, so papaspray na tayo GoFarm. Ayan na. Ito na yun. Tiller Max. O, sample lang daw. Di pwede benta. <laughs> So makita natin yung effect nito GoFarm. Ayan na. Whew. So lakas kasi ng ulan. Akala ko yung bagsak, yung ano pala to, sabi nung kasama ko. Madami naglaro na bullfrog GoFarm. Diyan sila naglaro. Ayun oh. Sa mga gilid-gilid, ayan oh. Pero tignan natin, baka sakaling makaka-recover pa naman yan. Pero syempre nasaktan na yun.